Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay atin na namang ituturo ang isa na namang spell upang ang inyong mga kasintahan, boyfriend, girlfriend, asawa man o yan, kalibin, ay ikaw at ikaw lamang ang kanyang iisipin. Ipaparamdam niya sa iyo na ikaw at ikaw lamang ay sapat na, na hindi niya kailangan pang lumandi ng iba. Ipaparamdam sa iyo na hindi niya na kailangang sino man dahil nariyan ka ay sapat na para sa kanya. Ayan. Bago po gawin ang spell na ito ay tiyakin po muna na tayo ay may tiwala sa ating ginagawa. Yung walang pagdududa, walang halong pag-ilinlangan at walang halong pagdududa. Kung kayo po ay may mga katiting na duda dito, ay wag na lamang po tayong magsayang ng ating panahon at ng ating oras dahil tayo po ay wala ring mangyayari. Kaya naman, bago po ito gawin, ay tiyakin na kayo po ay may sapat na tiwala. Ayan. Ngayon ay kuhanin natin ang ating kailangan. Ang ating kailangan po ay puting malinis na papel, isang binalatang bawang, isang bote lamang po, at pulang panulat. Ayan. Sa papel ay itupi mo ang papel ng 7 beses. 7 beses po nating itutupi ang ating papel. Itupi po natin 7 beses ang ating papel. Ngayon, paghanda ng ating mga kailangan, ay ihanda mo na rin ang iyong sarili. Anong ibig sabihin? Kailangan ang iyong buong atensyon at isipan ay nakafocus lamang sa iyong gagawin at sa taong gagawa ninyo ng ritual na ito. Wala kang ibang iniisip ng anuman, kundi sa kanya lamang nakafocus at sa ating gagawin na ritual. Ayan. Pag tintiyak na na siya na lamang, wala ka ng ibang iniisip, ay maaari na nating umpisahan ang ating spell. Okay, ano po ba ang ating gagawin? Ngayon, pag natupi na natin ang ating papel ng 7 beses, ay isulat mo ang kanyang pangalan. Isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Halimbawa ay siya si, sabihin na natin siya ay si Jason. Si Jason Statham. Si Jason Statham. Statham. Ayan, si Jason Statham. Kilala niyo ba yon si Jason Statham? Okay.
Jason Statham. Jason. One. Dito, Jason Statham. Jason Statham. And then, titingnan ko lang yung tupi. Ha. Sinusundan ko po kasi yung tupi. Jason Statham. Kung alam po ang apelyido ay isama po. Kung hindi naman, okay lang. Basta kumpletong pangalan. Jason Statham. Jason Statham. Jason Statham. Excuse me. Jason Statham. Ayan. 7 beses pong isulat ang kanyang pangalan. Ayan ha, 7 beses. 7 beses hanggang sa matapos ang ito. Yan o, kanyang pangalan. Ayan, kanyang pangalan, 7 beses. Pagkatapos ng kanyang pangalan, ayan, ay isunod naman natin ang salitang ito, karugtong ng kanyang pangalan. So, alimbawa, ayan ang kanyang pangalan. Ayan. Dito ay didugtong natin ang salitang ito. Iibig ka sa akin. Iibig ka sa akin. At ako ay iyong hahanap-hanapin. At ako ay iyong hahanap, hahanap, hanapin. Ayan. Ayan po, irugtong po natin dyan. Ayan, iibig ka sa akin at ako ay iyong hahanap-hanapin. Ganon din po ang gagawin hanggang sa mapuno po itong 7 papel. Ayan, pagka napuno na po ang ating 7 papel ay kuhanin ang bawang. So ngayon, kuhanin ang bawang, magbilang ka. Sa unang tupi o sa isa, dalawa, isa, dalawa, tatlo. Dito mo ilagay ang ating bawang sa pang-apat na tupi. Ayan, sa pang-apat na tupi, ilagay sa gitna ang ating bawang. Pagkatapos, ay ibalot mo ito. Ibalot mo ang ating bawang papasok sa atin. Nasa sa inyo kung ilang balot. Ayan. Basta ang mahalaga ay mabalot ang ating bawang. Ayan. Ayan. O, di ba nabalot na ang ating bawang? Pwede po natin itong ituping paganyan.
Ayan. Ayan. Ayan na ang ating papel na nandito ang bawang. Ngayon ay hawakan mo ang bawang sa iyong mga kamay. Hawakan mo ang papel kung nasaan naroon ang ating bawang. Hawakan mo, ipikit ang iyong mga mata at mag-focus ng husto sa taong ito. I-focus ng husto ang iyong atensyon sa taong ito at muling banggitin ang kanyang pangalan, muling humiling. Ngayon, ang iyong kahilingan na galing sa iyong puso ay bigkasin mo dito sa ating bawang. Hilingin mo na gabayan ka niya na matupad ang lahat ng iyong kahilingan. Kung ano man ang iyong kahilingan na galing sa iyong puso, sa kaibuturan ng iyong puso, hilingin mo na tulungan ka niya. Pagkatapos po, ay ilalagay po ninyo ito sa ilalim ng inyong higaan or pwede sa iyong unan or pwede naman po sa inyong kabinet hanggang sa siya ay tuluyan na po mararamdaman mo na hanggang sa mararamdaman mo na na talagang ang kanyang buong atensyon ay tanging para sa iyo na lamang, na wala na siyang ibang iniisip kundi ang kanyang atensyon ay talagang nakatutok na lamang sa iyo. Pag nararamdaman mo na po yan, ay maaari na po nating itapon ang ating bawang. Ang ating papel ay maaari natin itong itapon or sunugin na po lamang at ang abo nito ay isaboy mo sa hangin. Ayan, ang paggawa po nito ay maaari po itong gawin bukas or ngayong gabi dahil full moon, maaaring maaari po itong gawin. Basta po hanggang sa full moon pa ay maaari po itong gawin. Ngayon po kahit hindi ang full moon ay gagawin po natin ito ng Martes or kaya naman po ay Biyernes ng gabi. Ayan po, nawa po ay makatulong ang video na ito upang kayo at kayo na lamang mararamdaman niyo na na ang kanyang atensyon ay tanging alay lamang sa'yo. Ayun, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.